Good morning, good morning guys. Ayan guys, ang ganda niya guys, diba? Tapos ang linis-linis pati. Ang galing talaga mag-alaga ni Auntie Nini. Ayan guys. Ayan guys, ang cute-cute niya guys. Oh, maliit siya guys, no? Diba malaki yung nandun? May maliit din pala nito. Ang ganda niya. Ang ganda mo. Diba may kanta nun? Hindi ko alam ang lyrics eh. Ayan guys. Ganda niya talaga guys ay. Ang ganda. Pag probinsya talaga, talagang kahit ano talaga itanim mo. Malawak kasi ang space sa probinsya eh. Tapos yan, may pampataba din siya guys. Kaya pala ang taba-taba niya. Kaya yun. Ganda niya talaga guys. As in, ganda talaga siya. Gandang-ganda talaga ako sa kanya. Ganda niya. As in. Yan. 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 Ayan guys. Ang ganda niya guys, diba? Dito na naman tayo guys. Oh. Talagang ano, ipasyal ko talaga kayo sa lugar namin. Yan. Para talaga siyang plastic guys. As in. Magaling ka lang talaga sa pagtatanim. Ang ganda talaga ng iyong bakuran. Pag ikaw talaga ay talagang masipag. Yan, yan, maliit. Sari-sari siya. May malaki, may maliit na ganyan, may malaki din ganito. Diba? Siya ay dwarf. Dwarf lang siya, diba? Ganda niya. Kasing ganda ko. Yeah. Huwag kayo makialam kung sabihin ko ng bulaklak ay sing ganda ko dahil ako ang nagbibideo. Wala, kay, wala talaga kayong magagawa dyan. Kaya sa mga etchiserong palaka, anong pake nyo kung nagagandahan ako sa sarili ko? Joke.
Ayan guys, ang ganda ng bulaklak, mana sa akin. Ayan guys, galing talaga. Galing talaga ng bulaklak na to, oh. Tingnan nyo ba naman, mm, nako po. Love, love na love, love ko talaga kayo. Ayan. Si Bibi, sa tuwing magtatanim kami ng bulaklak, nako, makikijoin din siya. Magtanim-tanim din siya ng kanya. Pero, sa kaduluduluhan, bunutin niya. Pagtingin ko, nako, niluto-luto na, nakalagay na sa kawali niyang maliit ang bulaklak ko. Ganun si Bibi, kaya lagi, lagi talaga kaming magtakbuhan nun. Kasi pag makikita ko, makikita niya na nakatingin ako sa kanya, ang laki na ng mata ko, nako, takbo na yun. Ngayon, tulog na tulog pa si Babay Sot. Tulog na tulog pa siya kasi nag-iinom siya ng gamot. Kasi si Bibi ngayon ay may sakit. Kailangan na niyang gumaling kasi ang inject niya ay nung nakaraang linggo pa yun, hindi siya ma-injectan ng doktor. Kasi nilalagnat nga siya. Bawal na bawal pa naman sa kanya ang lagnat. Guys, tignan nyo ba naman guys, ang ganda ng coconut. Coconut! Oh. Yung niyo guys, no? Maliit lang din siya, dwarf lang din siya guys, no? Ayan. Sarap na siya guys, sarap na sarap na yan. Ganito talaga dito guys. Ayan. Oh, tignan nyo guys, oh, para din siyang plastic. Ayan. Diba? May ano din doon guys, oh, may papaya. Tignan nyo guys, may papaya. Ayan. Wait lang. Wait lang. Chill lang kayo dyan. Eh, diba? Oh, manok na lang ang kulang. May manok din ako, kaya okay okay na. Yan. Pauwi na ako doon, guys. Yan. Pag tag-init, mamumulaklak to. Gusto kasi nito, mainit. Yan. Maganda siya, no? Parang ano, naghalo ang pula at ang color pink ng kulay niya. Ito ba ang kulay niya? Pag, pag iinit na, talagang dadami na ang bulaklak nito. Pag tag-ulan, hindi siya gaanong namumulaklak. Kung sa Bisaya ito ay bumbil. Kung sa, sa Mindoro ito ay tinatawag nilang bugambilya. Ito.
Kaya ang salita namin na dala ni Baby ay Bisaya at salitang Mindoro. Iba ang Tagalog sa Mindoro, iba din ang Tagalog sa Manila, iba din ang Tagalog sa Mindoro. Kaya ang gamit ng mga salita ay nasanay na ako. Ang Tagalog namin ay Mindoro. Ganyan. Parang may halong Pampanggenyo at Batanggenyo. Ganun ang mga salita dun. Dahil iba kasi ang ano eh, bawat lugar. Ganyan guys. Kaya si Bibi pagdating dito, hirap mo yan pagsabihan na magbibisaya ka, hindi niya alam magbibisaya. Yan. Ang ganda niya. Ganda talaga niya guys. Ganda talaga dito guys. Pag sa umaga talaga, talaga mag-relax talaga ako pag ano, nakatingin ako dito sa mga bulaklak. Hello, Yellow Bell! Good morning! Ayan. Ay, nako. Mas mabuti pa kaharap ko lagi ang mga bulaklak kaysa makipagmarites ako. Ako pag nasa bahay ako, talaga nagbubungkal lang talaga ako ng mga ano, halaman. Tatanim ng mga bulaklak. Ayaw ko makik-, makikipat kapitbahay tapos mamarites-marites lang. Ayoko ng ganyan. Ayan guys. Sige guys, dahil baka gising na si baby ko. Thank you for watching.